Ito po ang lumang reading. Ito naman po ang bagong reading. Hello guys, isang panibagong video na naman tayo. Siguradong magustuhan nyo. Ano po ba ang singilan nyo sa tubig? Submeter po ba or per head? Kung submeter po ang gamit mo at isa ka sa mga nangungupahan na walang sariling kontador, panoorin nyo po ang video na ito dahil ituturo ko po sa inyo kung paano mag-compute ng utility bill. Step one, ilagay ang bagong reading two seventy-nine point one minus ilagay ang lumang reading two seventy-six point eight. Ito ang lumang reading. Ito naman po ang bagong reading sa itaas. Ganito po ang pamamaraan ko sa pag-compute. Depende po sa inyo kung ano po yung gamitin nyo. Kung calculator po ba, kasi kapag calculator, mabilis lang. Ito po, sinusulat ko na lang po para ma mas maliwanag sa inyo. Tapos, imiminas po natin. Magiging eleven po ito. eleven minus eight, three. Ito ang nine, magiging eight na lang po yan. Dahil kinarga dito sa one, kaya naging eleven. Tapos ang gagawin na lang po natin is eight minus six equals two. Yan po ang total computation ko sa loob ng isang buwan. Umuwi kasi ako sa probinsya kaya maliit yung konsumo ko sa tubig. two point three cubic meter. Yan po ang step one. Step two na po tayo. Step two. Kung ano po ang presyo ng pinag-usapan nyo ng may-ari ng kontador, halimbawa, forty per cubic meter, forty pesos. I-times lang po natin yan sa two point zero times three equals zero. zero times two equals zero din. Mali kasi ako, mali. Yan. four times three equals twelve. Carry one. four times two equals nine. Plus na po yan. zero, zero plus two equals two. Ayan, magiging nine po yan. Yan po guys ang babayaran nyo sa tubig. ninety-two pesos.
Yan guys, ninety-two pesos. Ganun lang po guys kadali mag-compute ng inyong kinukonsumo sa tubig. Tama po ba guys? two point three cubic meter man lang ang nakonsumo ko dahil umuwi po ako sa probinsya. Ito po ang babayaran ko sa may-ari. Mag-comment lang po kayo guys kung mali po ba ako sa pag-compute or tama. Okay guys, sana naintindihan nyo ang video na ito at nakatulong po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!